Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Mainit na pinag-uusapan itong pag-iingay ni Priscilla Meirelles sa social media. Of course, tungkol sa asawang si John Estrada, na nagpapahiwatig na ang asawa ay nangangabilang bakod. Ayon nga, nasa Boracay at pinangalanan pa ang di umanong apple of the eye ng aktor.
Nagsalita na si John Estrada sa usap-usapang hiwalay na sila ng asawa niyang si Priscilla Meirelles. Sa kanyang IG story ngayong gabi, napagkasunduan daw nilang mag-asawa na mag-break muna. Itinanggi naman ni John na may namamagitan sa kanila nang nalilink sa kanyang si Lily Holman. Nagkakilala lang daw sila sa Boracay. Dagdag pa ng aktor, private family matter ang pinagdaraanan nila kaya nakiusap siya na bigyan sila ng privacy.
Inalmahan ni Priscilla Meirelles ang inilabas na public statement ng kanyang asawang si John Estrada. Sa kanyang Instagram stories, inihayag ng dating beauty queen na labis siyang nagulat at dismayado sa sinabi ni John. Ayon kay Priscilla, walang nangyaring mutual agreement kaugnay ng sinasabing kanilang hiwalayan. Kasal umano sila nang umalis siya ng Pilipinas at nananatili silang kasal hanggang ngayon. Marami pa raw siyang pwedeng sabihin subalit hindi itong tamang panahon para idetalye pa ito.
Marami siyang pasaring kay John, kaya ang mga nakakabasa ng kanyang post at yung mga nakapanood ng kanyang Facebook Live ay hindi magdududa sa paghihinala na mayroong illicit affair itong si John. Kapag ba aktor at sikat, ligtas na sa kasong violation against women and children or VAWC, o kaya naman concubinage or yung pangangaliwa? Of course, hindi. Sabi nga ng iba, pag nasa showbiz ka, kahit may kaliwa ang nagaganap, harap-harapan, napapabalita pa. Di naman nauuwi karamihan sa sampahan ng kaso. Itong si Priscilla, sa kanyang pag-iingay, may sapat kaya siyang ebidensya? Alam nyo, masakit talaga ito kung may katotohanan. Babae ka man o lalaki, pag kinaliwa ka, parang babagsak na sa iyo ang mundo. Ganon ang feeling. Siguro sa iba ay okay-okay lang, pero sa karamihan na totoong nagmamahal, iindahin ito. Meron nga, di ba, humahantong pa sa isang tapos ang kasunod na, soko. Anyway, kaya natin ito gustong i-discuss at i-take up kasi nararamdaman natin yung ngit-ngit ni Priscilla. Kahit hindi natin nakikita o nakakausap ng personal, pero sa talim ng kanyang mga salita, tagos. Kaya nga siguro itong si John, matapos mag-post ni Priscilla, baka tinablan o ayaw na lang ng gulo pa.
Pero ang mas nakapukaw ng pansin ko ay yung sinabi niya sa Facebook Live niya. Ang sabi niya, "I had enough."
I had enough. So yun lang. Maybe I'm in my time that I said, I need to say, I had enough. Right? I have a voice, I had enough.
May halong warning o pagbabanta na dapat nga daw pag-ingatan ang mga taong ginawa na ang kanyang lahat-lahat. Pero sabi nga niya, may limitasyon.
And I think when you do things, you need to be very careful about the consequences of the things that you do in life. We're all grown-ups, right? Lahat na social media, hindi para sa mga bata yan. We grown up, we're all adults. Everything that you do, there is a consequence. And I refuse to let it pass anything from this point onwards. So that's basically who I am. I'm a very patient, I'm very kind, and I'm very forgiven person. But until the limit. When I get to my limit, I'm sorry. I don't think I'm the best person for you to fight.
So tandaan natin, iba ang taong nasasagad. Nagdidilim ang paningin. Alam niyo ba yung tinatawag na battered wife syndrome? It refers to a scientifically defined pattern of psychological behavioral symptoms found in battered wife as a result of a long history of abuse. Ina-acknowledge ng batas natin itong RA 9262 ang battered wife syndrome. Pag na-diagnose ang isang babae na nagsasuffer ng battered wife syndrome, maaari niya magamit ito sa depensa kapag may nagawa man siyang hindi maganda sa kanyang asawa. Kaya pagkaingatan mabuti at huwag sagarin at huwag abusuhin ng sobra-sobra ang mga asawa. So sa kanyang mga binitawan na salita,
<laughs> Because the nicest people, they turn to be the most dangerous people. Because when we give our best and we get to the limit of the abuse of certain people, we know we just throw literally we just throw, we don't care anymore.
maaaring humantong ba ito sa pisikal o idadaan lang sa legal? So kailangan talaga ang control of emotion para hindi na humantong sa anumang malagim na magaganap, lalo na kung sagad na sagad na nga yung asawang pakiramdam niya, eh naaabuso siya ng sobra-sobra. So, ang pinakamaganda na lamang dito, kung hindi niya talaga matiis ang pang-aabuso ng asawa, maaari siya mag-file ng kaso. Either concubinage or violation against women and children. Pero of course, bago magsampa ng kaso, kailangan ang kompletong ebidensya. Especially sa kasong concubinage, hindi siya madaling patunayan. So ano-ano ba ang mga elemento na dapat mong patunayan bago umusad ang kasong concubinage laban sa lalaking nangangaliwa? Ayon sa Article 334 of the Revised Penal Code, maaaring makumit ang concubinage ng asawang lalaki.
Sa pamamagitan ng keeping a mistress in a conjugal dwelling, payagang magsama sila ng kanyang mistress sa conjugal dwelling, kumbaga bahay. Bahay nila mag-asawa, doon pa din nila yung mistress. Isa pa, ang kanilang pagtatalik ng kanyang mistress ay napaka-iskandaloso. Halimbawa, nag-post pa ng kanilang pagiging intimate sa social media as if pinapakilala niya yung kanyang babae na kanyang asawa. Pag sinabi nating iskandalosong pamamaraan, hindi naman kinakailangan na nakita mo na sila ay nagtatalik. Pwede kasi yung pinoflaunt nila yung kanilang illicit relationship sa publiko na nakakaiskandalo. Alam na na yung lalaki may asawa, pinangangalandakan pa rin nila sa publiko na sila yung magkarelasyon. At ang pangatlo, halimbawa, nakita yung babae sa isang social or public gathering, sa party. Tapos inu-introduce to nung lalaki bilang kanyang asawa. Yun, pasok na siya dun sa sinasabi nating scandalous circumstances. At ang pangatlo, pagsasama bilang mag-asawa sa isang lugar, cohabiting with her in any other place. Pag sinabi kasi natin cohabit, pagsasama bilang mag-asawa, tumitira sila sa isang lugar bilang mag-asawa. So dyan, kung hindi mapapatunayan niyang isa sa tatlo na yan, mahihirapan umakyat, no, sumampa sa korte yung kasong concubinage. Pero malamang hindi siya makakaiwas sa violation against women and children. Kasi napakalawak ng sinasakop ng VAWC. So anong pwedeng halimbawang ikaso? Under VAWC. Pag nanakit, pwede na. Pag nagkaanak sa iba, kahit isang beses lang nag-encounter pero nagkaanak sa iba, pwede ng VAWC yun. Kapag kami psychological abuse at may emotional abuse, pwede na rin. Pag sinabi kasi nating emotional abuse, ito yung engaging in purposeful, knowing, or reckless conduct, personally or through another, that alarms or causes substantial emotional or psychological distress to the woman or her child. So kapag ang asawa mo laging hindi umuuwi, laging lasing, or alam mo na may kinakasama, hindi mo nga lang makuhanan ng ebidensya. Pero alam mo na mayroon siyang ibang karelasyon. Pag ito ay nag-cause ng emotional or psychological distress, Nagkakaroon ka ng anxiety dahil sa pagiging babaero ng iyong asawa, pwedeng pumasok ito sa violation against women and children. Pero muli, sasabihin natin, dapat meron kang ebidensya. Hindi pwedeng haka-haka lang. Hindi pwedeng hinala lang. Sa concubinage, mas maganda kung meron ka pang witness. Witness na nakakita doon sa dalawa na nagsasama as if sila ay mag-asawa at napakasweet pa habang nasa kalsada o nasa ibang lugar kung saan sila nagbabakasyon. Diniscuss lamang natin ito dahil may mga pagkakataon talaga na yung asawa ay hindi na nakokontrol ang galit. Pero sabi nga natin, mas maganda na makontrol mo ang galit at ilaban na lang ng legal ang lahat ng sinasabi mong pang-aabuso sa'yo.
So there. So I just want to wish you all the very best. Please do remember and remind yung sarili mo to be always kind to everyone. We don't know the battles that other people are going through. We are mere spectators in social media. We don't know what's going through. We just see what people want us to see, right? So, yon. So, love you guys. Have a wonderful day.
Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.